Uh, salamat at uh, impanibita yo lamet ed siak. Merong mga ganyang aligasyon noon eh bago inihain yung mga uh, complaints laban sa kanya. Uh, ini-expect natin na yung mga aligasyon na yan ay mapapasama rin sa uh, impeachment complaint na lilitisin uh, laban kay Vice President Sara.
Mm. Yes po. And attorney, sa ngayon po ba ay binabanggit po ngayon na dahil um, eto, uh, ang ating po nga Vice Presidente nasa The Hague, Netherlands, uh, para po sa kanya po nga ama. Pero siya na po ay may kinakaharap naman po dito sa ating po nga bansa. Ito po ba ay ano po bang basa po niyo dyan na, na tila uh, nagkakaroon po na uh, tawag dyan, uh, pati trabaho po niya dito sa Pilipinas ay kine-question na rin po, attorney?
Um, mahirap na itrabaho nga yan talaga because emotionally, uh, pag yung tatay mo ay may hinaharap na malaking kaso na pwedeng hindi na siya makabalik, na uh, na, na talagang may pos- malaking posibilidad na makukulong siya.
Mm.
Tapos yung mga responsibilidad pa niya bilang Vice President, although spare tire siya uh, sa, sa sa mga trabaho na talagang ang una naman nagtatrabaho ay presidente, it is a distraction on her part uh, sa mga hinaharapan niya na mga kaso din sa impeachment complaint na talagang ma- mag-umpisa pag-open ng Congress after June.
Mm. Yes. And uh, attorney, malaman lang po natin dahil uh, isa rin nga po sa pinag-uusapan ngayon na uh, yung uh, tinatawag po na pagpapauwi po or kung uuwi man po, ito nga po nga si dating Pangulong Duterte ay mangyayari daw po ay parang mala Ninoy Aquino ang magiging senaryo. Na yan din po ay inihayag po ng kanyang uh, anak doon mismo sa meet and greet uh, sa The Hague, Netherlands. Uh. Your thoughts with this, uh, attorney?
There's no credible threat against the uh, former president uh, at saka granting for the sake of argument na makakauwi siya, that is far-fetched na din uh, dahil magfa-file pa sila ng motion uh, sa kanyang temporary uh, uh, freedom, kumbaga, uh, if he is not a flight risk.
Mm-hmm.
Although, uh, pag sinasabi mo rin na uh, pag makakauwi siya dito sa Pilipinas, tapos uh, si President, uh, Vice President Sara ay sinasabi niya yung mga nangyari noong nineteen eighty-three ng August na uh, inihalintulad ng ang inihalintulad ang ama niya kay uh, Ninoy Aquino, Hindi ito ma- mahirap i- i-imagine na si former President Duterte ay parang si Ninoy Aquino. There are very uh, solid supporters ni uh, Digong Duterte, pero yung sitwasyon ni Ninoy Aquino noong nineteen eighty-three is starkly different doon sa circumstances surrounding uh, Digong Duterte.
Mm-mm, okay. Ah. So, ng- ngayon po ba, sir, uh, ano yung ano lang gusto lang po bang ipadama po dyan na? Uh, kasi para po sa atin, sir, na uh, nais lamang po na parang makahikayat at mapag-usap, hindi na mapag-usapan na kundi mas lalo pa po nga tumindi po yung mga emosyon na with this kind of scenario. Kasi pag sinabi mong Ninoy, iba po yung nangyari that time. Wala pa naman po tayo sa po dito sa mundo, pero anong kabataan natin, ito talaga ito po yung mga yung mga footage po talagang nagpapaalala sa nasabi pong uh, EDSA uh, people na doon po nag-ignite uh, po, attorney.
He, there is an attempt naman para mag- mag-elicit ng sympathy si Sara Duterte para ikumpara niya si Ninoy at sa kanyang tatay na si Digong. Pero hindi ko ma-imagine na mangyayari yung nangyari kay Ninoy sa kanyang ama. Parang nagsabi lang siya pero walang ebidensya, walang threat, walang intel na gagawin nila yon pag sa remote possibility na makakauwi siya.
Mm-hmm.
Hindi pa nga naghain ng uh, motion ang mga abogado ni uh, former President Digong Duterte para ma,
Mm-hmm.
ma- marirealize yung pag-uwi niya rito. At pwede ring ma-deny ng I C C judges yung mga uh, motions na ihahain kung meron na ng mga abogado ni Digong Duterte. Kaya lahat iyan ay espekulasyon, pero gayon pa man, walang credible threat against the life of the president.
Mm-hmm.
Uh, if ever na may remote possibility na uuwi siya rito sa bayan natin.
Uh, attorney, maliban po sa threat na inyo po nga binanggit, meron po bang maaari sabihin na comparison with the former president at sa dati pong uh, senadora Ninoy Aquino nang uh, umuwi po dito sa ating bansa? At of course, alam po natin yung history na pina umalis po siya dito at wag, ang, wag na pinapabalik dahil baka may mangyari. Uh, maliban sa, sa kanya pong naging, naging icon din at talagang ito po nga si Ninoy Aquino, attorney.
Walang rason para mapa-eliminate uh, kung sa for political reasons. Walang rason na i, they, they might learn from the lessons of history uh, sa yung tinatawag ng necropolitics.
Mm-mm.
They will not even attempt to um, eliminate or to liquidate uh, the former president in the event that he will be back here. Uh, besides, marami pa ring mga loyalista yan. Uh, judging from the lessons of history, si President Digong, who will be celebrating his eightieth birthday this March twenty-eighth, is a more, in the event, ano, yung parang we- we're just talking here about possibilities.
Yes. Yes.
Tingnan mo si uh, Ninoy Aquino noong nineteen eighty-three, marami nang nagsasabi na irrelevant siya nung pag-uwi niya because the Marcoses were already firmly in power. But he has become more powerful when he was assassinated. So judging from the lessons of history, the powers that be or anyone who might want to take advantage of the situation, uh, they will not want to even uh, threaten the former president, or they will not even try to hurt the former president, because if ever that would succeed, he will become more powerful than who he is right now.
Mm-mm. Mm-mm.
The uh, former president is using a cane. He is very enfeebled. Pati yung pananalita niya, you uh, see the difference doon sa pananalita niya noon, although the bravado is still there, pero he has become so weak kahit na sa pag pananalita niya. Nung at the time that he was arrested, he was neutral all throughout. He has not shown any emotion, pero you could see uh, that the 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 bravado, the yung yung angas niya parang nawala. Pero uh, they will not try to hurt the former president, because if ever they would succeed in hurting the president, he would become a far more powerful figure and could be seen as a rallying cry. Ibig kong sabihin, hindi mangyayari na uh, sasaktan nila si uh, former President Digong Duterte pag-uwi niya, because it will not be good to the powers that be, if ever.
Mm, alright. Ah. And uh, attorney, isa po sa pinag-uusapan ngayon dahil nga po sa nangyari po na Senate hearing at atin po nga pinag, uh, tinalakay din po iyan na, na regarding po sa arrest, sa pag-aresto kay former President uh, Duterte at ngayon na uh, mismo sa Slate uh, nito nga pong uh, administrasyon ay umatras po ngayon na uh, ang kapatid, uh, ito po nga si Imee Marcos. Uh. At uh, ano po ba ang nakikita niyo po dyan, sir, bilang isa po nga political analyst po? Ano po ba yung mga, ito po ba, of course, uh, mga Marcos loyalists and then mga D D S, mga diehard Duterte supporters uh, na in between? Uh, ito po ba ay para makuha ang D D S uh, votes uh, para po, uh, kasi ang kanya pong pangalan ay wala po sa mga nasa ano, no, nasa top twelve uh, or sa, sabi po natin nandito po sa top ten uh, ng uh, mga survey po, attorney.
Yung pil- pinaka-politically astute naman talaga sa mga magkakapatid ay hindi si President Bongbong Marcos. Remember, ang talagang nagmana sa political acumen ni Apo Ferdinand Marcos ay hindi si Bongbong Marcos, kundi si Senator Imee Marcos.
Mm-mm.
Kaya uh, naisip niya, you, you would think na by having Digong Duterte arrested, talagang siguradong may backlash yan sa mga ng mga supporters ni Digong Duterte laban sa mga supporters ni Bongbong Marcos. And sino yung pinaka-closely identified na uh, kasama ni President Bongbong Marcos? Siyempre yung ate niya na tumatakbo bilang senador.
Mm-mm.
Kaya kahit anuman ang gawin niya kasi, yung Solid North, yung buong Ilocandia ay magsusuporta pa rin yan kay Senator Imee Marcos no matter what she would try to do.
Mm-mm.
Kasi ang nung nagtawag naman siya ng Senate hearing in aid of legislation tungkol sa pag-aresto uh, kay Digong Duterte, it is it could be seen as a way of winning back yung mga uh, D D S, diehard Duterte supporters. And he may even be successful in doing that because kahit na may mga batikos laban sa mga supporters ni uh, B B M, parang insulated si Senator Imee Marcos uh, tungkol diyan.
Mm-mm.
So, by having this Senate investigation tungkol sa pag-aresto kay uh, Digong Duterte, may malaking posibilidad na mai-insulate siya sa backlash na nangyari at uh, na pinapangunahan ng mga die-hard Duterte supporters.
Mm-mm.
She could vote, get votes from them. At yung mga talagang die-hard supporters naman ng B B M, lalo-lalo dito sa Luzon, ay makukuha rin ni uh, Senator Imee Marcos.
Mm-mm.
So it's a win-win situation on her part, kahit na uh, sasabihin na hindi na siya kasama doon sa eleven, wala naman siyang, wala namang ni-replace eh doon sa isang kandidato, um, as far as I know, na magre-replace kay Imee Marcos. Kaya kahit na eleven pa lang, nandun pa rin yung uh, posibleng malaking magboboto ng Mar- sa Marcos Bailiwick si Senator Imee Marcos, at makakakuha pa rin siya ng boto sa mga die-hard Duterte supporters.
Sir, meron lang po tayong mga nababasa po dito na tila nga po pinag-uusapan yung ating pong uh, sovereignty dahil binanggit nga po nito pong uh, mga ilan na, na tila na-compromise po yung ating pong uh, sovereignty doon mismo sa pag-aresto kay uh, dating Pangulong uh, Duterte. Sir.
Hindi rin eh, kasi legal yung arrest in the sense na sino yung nag-aresto sa kanya? P N P. Sino yung mga nagdala sa kanya? Mga government officials uh, na parang hindi mo naman nakikita yung mga Interpol na mismo sila yung nag-aresto sa kanya.
Mm-mm.
Um, they just carried out the warrant of arrest, of which uh, at one time miyembro ang Pilipinas ng I C C. Kaya uh, meron ding sinasabing dahil miyembro tayo sa Interpol, we are also duty bound to to follow whatever uh, warrant of arrest that may originate from the I C C through the inter, uh, international police.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya, would that be a paglalabag sa sovereignty ng Pilipinas? Hindi, kasi we are also a community of nations. Sa international law, if ever uh, you belong to that uh, uh, group of nations na at one time, ikaw pumirma ka at one time sa I C C at sa mga investigation, kasama pa rin sa uh, sangkop, sangkot, kasama yung uh, yung mga alleged crimes ni uh, Digong Duterte nung nag-imbestiga ang I C C laban sa kanya. Uh, would that be a violation of our sovereignty? I beg to disagree, uh, because the Philippine government is still uh, a participant in the uh, implementation of the warrant of arrest, and we are just uh, implementing such warrant of arrest, of which at one time uh, galing sa I C C that we are a member. Maraming salamat, Bombo Frami. God bless you, Bombo Radyo.